So yan guys, may nadaanan po kami dito sa papuntang Kalabasa na nahulog na truck at mayroong dalawang pasahero.
Yung driver na lumapaw daw. Wala siguro ng preno.
Ano po yun? Nawalan po kayo, nawalan po ng preno? Ay, palusong pa naman. Oh. Yan. Dito po yan sa papuntang Kalabasa guys.
Nagpunta daw dito kanina.
Inaantay po nila yung ano. Actually mayroon ng rescue daw. Inaantay yung rescue. Ayan o. Nawalan sila ng preno dyan, palusong. Bago lang nangyari.
Mga ano yan, pag natanggal yung truck.
Anong hinahanap niyo kuya? Ay, cellphone? Baka nandiyan sa ilalim, talsik. So yan I guess, bago lang na aksidente sila. Nawalan po sila ng preno dito. Bandang mga alas 10. Sana may makarating ng ano, mag-rescue ba, ambulance. May nagpaabot naman na yata. So yan. Nadaanan lang po namin yan dyan. Ang lugar na Tantan lang. Malapit sa Tantan lang. Yan si kuya. Ay, kuya, huwag kang gumalaw kuya. Baka... So yun mga pare kuya, papunta po kami ng Pag-asa, no. Nadaanan po namin dito bago dumating ng Matanlang. Sakop na ito ng Matanlang siguro. Yung rough road dito. So bandang mga alas 10 po, nawalan sila ng preno. Kaya mga pare ko, may dumating ng ambulance. Kakarating lang ng ambulance guys. Yan oh, yung rescue. Buti naman. Ayun. So yun guys, na-rescue na siya. Buti naman nakarating na.
May nakasusi pa.
Ayan. So ito guys, kakarating lang nung rescuer guys. Ito na. So buti na lang, mabilis ang rescue team. Ambulance.
Kuya, wag mo galawin, wag mo galawin.
Huwag para galaw kuya. Baka may na-dislocate yan eh.
Alin na at sir na masakit sa iyo?
Yun yan, walang.
Discipline pare. Dibdib lang at saka baywang.
Wasak na wasak yung unahan ko.
Wala. Sa'yo ate.
Ay, nakalis na.
Kalabas na.
Ano?
Ay, ano? Signboard.
Yeah.
Tapo mo na muna sa akin pare.
Oh, excuse me daw po.
Di na, signboard na lang, signboard na lang daw, signboard na lang, signboard na lang.
So yan?
Ikutin mo na yung sasakyan dyan, oh.
Oo, ikot na.
Kunin mo yung isang splint, pare.
Ha?
Kunin mo yung splint.
Ate, huwag ka na muna gumibo. Diyan ka lang.
Teka lang, teka lang.
Kaya mo ba kang tumayo? Sige daw. Sige muna, tayuin ko muna ito, pare.
Yata.
Sigurado ka, ate, ha? Sige, dito tayo, ate.
Ayun mga pare ko, dumating na yung ano, yung rescue. So sila na bahala doon. Yan, naka-isuzu lang tayo. So punta na rin kami. Bye!